Morning! Happy Tuesday! Punta kami ng bukid for today's video. Ayan. Naantay namin si na auntie. Dito kami sa may Pugis. Punta kami kay father-in-law sa Kennon Road.
Magpalag mo itong katok.
Nakakamiss yung ganyang kunin ng ano. We are here in the farm, guys. Dito kami sa bukid. Mga kasama ko. Si Dodong andun pa, nagpark siya. Nandito kami sa Kennon Road. Gumala na naman ang inyong lalabs. Inday Badiday, nasa bukid na naman. <laughs> Huwag naman sanang umulan ng malakas kahapon kasi sobrang lakas yung ulan niya. Tapos ngayon makulimlim na naman ang panahon. Madulas yung mga ano guys, yung mga bato-bato kaya hindi makaakyat yung sasakyan. Doon na lang sa baba. Malayo pa yung lalakarin natin. Mga kasama ko andun na. <laughs> Vlog pa more. May alaga na naman ako dyan sa ano, may ilong. Tagal naman ni Dodong. Huwag ka namang umulan. Okay. Let's go. Abutan natin yung mga kasama natin sa taas. Mag-ano ako dito guys, mag-harvest ako ng maraming gulay. Tanim ni father-in-law. Let's go! Tingnan nyo guys. <laughs> Nahihinog na yung mga papaya sa puno niya. Aha. Asan na si Dodong? Andyan na siya. Dodong is coming. Wala nang bunga ng mangga. May pa isa-isang bunga na lang. Tignan niyo naman kasi yung daan, oh. Madulas. Kaya sana wag umulan para hindi kami mahirapan. Hi, Papi! Oh. This is our paligid-ligid. Yes. Why are you barking and barking?
Ayan oh. Ang daming bunga ng may bayabas doon. Tapos, yan sana oh, pero hindi. Hi! Dodong is there. Kaya pa. Oh, naman. Malapit na tayo. Magluluto tayo ng kanin. Yun si Dodong nag aarasaw siya. Andito na tayo sa ano, bukid.
Maggastas na.
Dito yung pinaglulutuan ni Podra.
Kasi taman uh, Isan. Isan. Ay mas binulod mo din ba dong isan mo?
Yung isang bahay andun sa baba. Ilan tan magato daw. Tapos mari.
Ay manggasas so Tisa adisa.
Ay pa eh.
Tisa sa. Chisa.
Kanang dan mangga. <laughs>
Guto sa. Adi makan sa.
Ako magluluto. Kita matang na babangking. Nakahubad si Dudong eh. Kaya inano ko.
Tisa man sa.
Sa bundok, kay Kina Lola, ganito rin yung lutuan doon. Meron kaming ganito, tapos meron din sa ano, sa ano tawag nito, sa Shilin. Nagsisiba ng gawad.
Ano kan lain di ko na.
Ang daming bunga ng ano, papaya.
Anak ko kayang limang pambangay mabadun.
Masarap yan pang tinola.
Anak ko kayang hindi.
Fish pond ata to noon.
Ingat kuma, ingat kumang kalsada sa isang mayamag sa yung tutong bubuguhan na luga na edi ay sabi dan pisa oton sa sa umalak ay mantalakan at sinasbaboy. Barbaro.
Sapak di danom niya?
Na.
Sapak di danom sina?
Napakatiman na. Ano tam lang ay mang tuntuntun na din yung
May, ay mayroon, ay, hingi tayo ng ano dyan mamaya.
No, puwak lang, no pumuwak.
Ng anong tawag nito?
Yung adi mo adi mo basta-basta mo magmaga.
Malunggay.
Manguha tayo ng mangga. <laughs> Iniwan ko yung binabantayan kong kanin. Sayang, oh, mahal ang avocado sa Baguio tapos dito. Nalalaglag lang. Ay! Lantan magdag sinmuging mo. Sige. Ayan, oh, may mga bunga pa rin pala. <laughs> Ada makaala mo! <laughs> Try ko nga.
Ay, ito ko. Mapapatuan mo. Silver para
Alam din okay.
Tangan.
Alam din kalawi tayo, hey. Asa malan, aw? Ah. May nakuha kami. Tayo ng dahon ng malunggay. Pangsahog natin sa hilaw na papaya. Mamaya. Mamaya. Kuha tayo ng hinog na papaya. May dalawa pa doon. Hindi ko maabot tong isa.
Hey!
Hmm.
Tuwato man dyan may sabtoy.
Damdama.
<laughs> Diba? May dalawa pa dun. Ang laki oh. Oh.
Barang
Ganda ng upo nyo dyan ah.
Ada man tayo sapatos ko duwanan din ito mo nang
See? Nakakarami na tayo ng naka-harvest ah.
Ano ka naman
Yung mga kasama ko nagpapahangin doon. Tara doon sa rooftop. Dito natin i-harvest yung
Nga mapay ka kanan mabalin mo di may manada kaya tayo umadang adi ta ko lang maiwa.
maliit pala yung isa pero nag-yellow na kasi. Yung ibang papaya kasi hindi ko maabot sa baba.
Mabalin mo sa anak ka tayo di. Ang kanan naman pa kanong mampay ila ko mampay sawa.
<laughs> Dito natin abutin.
Ang kanak ko tayo mampay adi ta ko kaya kang kanak ko malbina na ya. Mampabit ka kano tayo kano ibit ka. Swimming ka kano.
Pag
Adi mo tayo mo ata ko tayo tamakay pangan mampay tultulo ka kanak mapay.
Medical di nga umali kanan.
Adi ta ko lang amuhan hauto na. Amo.
So, uh, padasan ta ko adi.
Adi tawadan man na ima wala mo laman ko na nahabdi di di na
Gotcha! Maliit masyado yung isa pero dilaw na sa may ano niya. Sa may ganyan niya. Pero masyadong maliit. Kaya ito lang kinuha ko. Oh, diba? Ganda ng view dito guys. Oh.
Ah.
Alam niyo ba kung saan ginagamit to guys? Yung mga nagnganganga. Alam na this guys. Mabisang gamot ito sa ano, sa ubo. Itapal mo sa likod, lalo na yung mga bata. Kuha tayo guys.
O tayo lakan text mo. Adi pa na ilibin. No kamo.
Galing niya kay ng text today. Hindi na mga pa ka. Iya ko baga kay man di ko.
At uh, umalali na makadutay mang ilahin na na igwas na kasayam ka na kang kanan na ya. Ato rin umidon dunay. Ikaw tayo mo.
Kalkalpasa kami ng ama. Hindi.
Okay, tinampiyan si Janang na
Kan sa daga ka ba di sa daga ka itik ko kana kaya ko. Kaya ko mabublur.
Bakit nasapa-sapa tatak no no serbisyo ya kalau buat ya alas ocho siguro ada eight thirty ito ada di di
Kain guys. Hoy, yung butyog mo, laki-laki.
Niya na.
Niya madi. Di man kutkuti din panbatayam.
Niya do. Ganang. Sa sa pati din wadas po sa sana.
Pang-ulam guys. Sahog sa tinola.
Na na.
May
Posto so so adin tapi na di.
Ayan. Ang tataas kasi ng puno niya. Dapat ito, chinap niya noon, no?
Yan tan ka. Gusto ayo.
Para hindi tumaas.
May na pil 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 pilitan na usto.
Parang ganyan. Ayan. Meron pa dun sa taas.
Al alam na.
Hindi isakon mo sin sako di ipoy mo sin karan ni sako di.
Awan adu-adu yung mga kabay lang eh.
Papaya! Excited silang kumuha ng mangga. Sobrang taas naman. Medi! <laughs> Try ko nga. Pa rin tapos ah. Yun. Punta na naman kami sa kabila.
Tara nation.
Din!
Banig ka no.
Banig! Kunin ko yung itak. Eh. Hinay, adi di gaganam od taulay guy-guyodem di. Hmm.
Awaday danan.
Masukal. Diyan sana kami dadaan, oh.
Way na.
Stranded. <laughs> Mansakay kami dito. Tulo.
May. Ay kaisan.
Ay, hindi ko alam, sasama pa ako. Masyado nang masukal. Sige.
Ay galalad kam lang tayo. Tunas man umaya di namag mo.
<laughs> Ang ingay ng ano, oh. Ganyan ang huni dito sa bukid, guys. Rinig niyo ba yan? Hmm. Asi kayo kukudkod si Auni, ah.
Pati kani.
Kaya ada kayo pa adi ko dong di umuy isa. <laughs> Gusto ko man yung takin mo jacket mo, taulay man atong tadi kan magato isyon. <laughs> Taga-video lang ako. Bahala kayo dyan. Try natin guys. Dyan, dyan, dyan.
Oh, inkamin, inkamin. Tayon, tayon. Awan mabatbati. We're going back. Naka-harvest na ng mangga. <laughs> Sulit naman kahit masukal. Ay, sa wakas, narating din ang malinaw na daan. Ba't di nyo kinuha ito?
Nerita.
Yung bayubana.
Dahil nalinis.
Natangkanan mo't mabaling ay palon.
Wala na.
Uy, di kinuha ko. We're here na at last.
Tumalitang ka manalas ko pa.
Lemon. Anong tawag nyo dyan, guys? Andidit. Ang tawag namin. Kuha ng lemon. Ayan. Tapos kuha naman sa kabila ng... Ano di, rambutan?
Rambutan.
Rambu Ayo, nasa pa rambutan man sila.
Wala wala ng buwan na basit ka.
Oh. Next rota. Kuha tayo ng
Rambutan na siya.
rambutan.
We're going home. Going home. May pato na naman tayo, guys. Apat na anak ng pato. <laughs> Papalakihin natin. Yes. We are off to Baguio now. Si Uok lang ang naligo. Kami hindi. <laughs> No more time. Kasi anong oras na? It's four P M na. Mm. Babush! Balik na lang ulit tayo next time. Tara, let's! Bye everyone! See you sa ating next video.